Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapayuhan ko kayo at pinangangaralan na katakutan si Allah Subhanahu wa Ta'ala. At gayon doon ay pinangaral ko rin ito sa aking sarili dahil sinabi niya sa kanyang dakilang aklat, o mga nanampalataya, katakutan ninyo si Allah ng tunay na pagkatakot at huwag kayong mamamatay liban na lamang na kayo ay mga Muslim. At gayon din sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, katakutan ninyo ang araw na kayo ay babalik kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sa araw na ito ay makakamit ng bawat isa ang anumang nakamit nilang mga gantimpala sa kanilang mga gawain at hindi sila dadayain. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay ng araw ng paghukom ay magiging araw na nakakatakot para sa lahat. At walang sino man ang maaring makakapagtiyak sa kanyang sarili na siya ay magiging panatag o siya ay magiging ligtas sa mga kagimbal-gimbal na mga kaganapan sa araw na ito. Kaya nga, nang inilarawan ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kahuli-hulihang aya na ibinaba sa Quran, ayon sa ating mga mufassirun, ang aya na nagsasabing, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Ito ang kahuli-hulihang aya na ibinaba sa Quran. Sinabi ni Allah, katakutan ninyo ang araw na kayo ay ibabalik kay Allah. At ito nga ay ang araw ng paghuhukom. At syempre ang paghuhukom na ito ay magsisimula sa kanya-kanya nating mga kamatayan. Ang araw na ito ay nakakatakot at sa araw na ito, hindi dadayain ng sino man dahil makakamit natin ang anumang gantimpala ng ating mabuting ginawa. At gayon din sa mga parusa na karapat-dapat sa anumang kasalanan na ating ginawa. Kaya nga, sa mga hadith na tinukoy na ang Muslim ay kapatid ng kanyang kapwa Muslim. Halimbawa sa mga hadith na nagsasabi, Al-Muslimu akhul Muslim la yudlimuhu wa la yuslimuhu. Ang Muslim ay kapatid ng kanyang kapwa Muslim, hindi niya ito inaapi at hindi niya ito ipinagkakanulo. Idinudugtong dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagsasabi, Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Wa man faraja an muslimin kurbatan farjallahu anhu kurbatan min kurbati yaumil qiyamah. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sino man ang tumutugon sa pangangailangan ng kanyang kapatid, Tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay palagi ang tutugon din sa kanyang mga pangangailangan. At maaaring mga pangangailangan na ito na tutugunin para sa kanya ni Allah ay hindi lamang mga pangangailangan na material, bagkus ay mga pangangailangan na espiritual o may kinalaman sa kanyang relihiyon o pagkakagabay sa kanya. Siyempre, maaari rin namang mangangahulugan nito na ang tao ay maaaring magiging salat sa material na mga bagay, subalit mayaman naman sa pagtugon sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga mas kinakailangan na gabay, pagiging matuwid at pananatili sa relihiyon na ito. At sinabi rin sa hadith na ito na sino man ang mag-aalis sa sino mang Muslim ng kanyang pangamba o ng kanyang pighati o ng kanyang suliranin, si Allah subhanahu wa ta'ala ay mag-aalis din sa kanyang mga pangamba, suliranin at pighati sa araw ng paghuhukom. Na magiging gantimpala ng sino mang gagawa nito para sa kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang hadith na ito ay hadith na magkakaugnay. Na sino mang Muslim o mananampalataya ang nagtuturing sa kanya bilang Muslim ay marapat din niya na ituring ang kanyang kapwa mananampalataya bilang kapatid. Sa anyo ng tunay na kapatiran at nag-iisang tunay na kapatiran ng pagiging magkapatid sa pananampalataya. Ng pagiging magkapatid na ito sa pananampalataya ay mas matimbang pa kaysa sa pagiging magkakapatid sa dugo o pagiging magkapatid sa ama at ina. Ang ukhuwatul imaniya na siyang pinagtibay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sinabi, innamal mu'minuna ikhwa, ang mga tunay na magkakapatid ay ang mga mananampalataya lamang. Kaya nga napakainam na may paalala sa ating lahat ang hadith na ito, na bagaman natalakay na natin ang tungkol dito sa nakaraan, ay mainam na ipapaalala ito sa lahat dahil tunay na ang marami sa mga kapatid natin sa panahon natin ngayon ay dumaraan sa napakaraming mga pagsubok na dulot ng bagyo, sa mga dumating sa kanilang pagbaha, pagkasira ng kanilang mga ari-arian, mga personal nilang mga tahanan, o kahit kanilang mga masjid, o kahit kanilang mga Islamic center na dapat natutugunan ng mga Muslim sa pangkalahatan ang pangangailangan nito. Na mga pangangailangan nito ay obligasyon nga ng Muslim na tutugunan. Obligasyon na kung tutugunan ng Muslim ay magkakaroon ng pinakamalaking gantimpala dahil na sa lahat ng ating mga gawain, ang merong malaking gantimpala, insya Allah, ay yaong tumutupad o kaya tumutugon sa mas malaking kailangan o mas malaking pangangailangan. Halimbawa niyan, kung ang tao ay mayroong pagpipilian na dalawang pagbibigyan niya ng kanyang sadaka, Isang tao, isang kapatid niya sa pananampalataya na nanganganib ang buhay, at isang kapatid niya sa pananampalataya na nangangailangan lang ng gasolina para sa kanyang motor, eh mas bigyan niya ng kanyang kawang gawa ang magliligtas ng buhay dahil ito ay magiging mas mahalaga o mas kailangan o mas hinahanap sa mas madaling panahon. Kaya nga sa mga pagpapahalaga natin sa mga bagay-bagay, itinitimbang natin ang ating mga desisyon kung ano ang panahon na natitira upang matupad ang isang gawain o kaya alin dito ang merong mas malaking gantimpala. InsyaAllah, nang sa gayon ay makapipili tayo ng mga gawain na magiging kapakipakinabang, insyaAllah. Gayon din sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min afdalil amali idkalus sururi alal mu'min. Kabilang sa pinakamaiinam na mga gawain ay ang pagpaparating ng kaligayahan sa mga mananampalataya. At tunay na ano ba ang higit na nakakapagbigay ng kaligayahan sa mananampalataya, liban pa sa pagkakasolusyon sa kanyang suliranin o pagkakaalis sa kanyang alalahanin, o kaya ay pagtulong sa paggaling sa kanyang sakit, o kaya ay pagtulong sa pagbabalik sa kanyang yaman na nasira o nasalanta. Kaya nga mga bagay na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay mga bagay na dapat nating higit na bubuhayin sa mga panahon na ito. Na subhanallah, nasa panahon tayo ng social media, maaaring nababalitaan natin ang tungkol sa mga nangyayari sa mga kapatid natin kahit sa malalayong lugar. Subalit, alalahanin din naman natin yung mga kapatid natin na hindi natin nababalitaan ang kanilang mga pighati o kanilang mga pangangailangan dahil lamang sa hindi sila namamalimos sa Facebook o sa iba't ibang mga social media sa kanilang mga kalagayan. Na dahil nga rito ay marapat na tayo ay magiging bukas din ang ating mga kamalayan sa mga usapin na ito. Na hindi lahat ng nangyayari sa umma ng mga Muslim ay makikita natin sa social media lamang. Marami tayong mga kapatid, tulungan nawa sila ni Allah dahil si Allah ang kauna-unahan na marapat na hingan nila ng tulong. Sila ay kabilang doon sa mga mananampalataya, alhamdulillah, na sa kabila ng kanilang pagiging mahirap ay nagiging marangal dito at hindi nila ibinababa ang kanilang mga sarili sa antas ng pamamalimos. Katulad ng sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu agniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa.
Na meron daw mga mahihirap na abala sa landas ni Allah. Mahirap na abala sa landas ni Allah na maaring abala sila rito sa dawah, abala sa pag-aanyaya tungo kay Allah subhanahu wa ta'ala, abala sa jihad, abala sa pagtataguyod sa mga serbisyong Islamiko na dahil dito hindi sila nakakapaghanap buhay o kaya nakakapagnegosyo na nagiging dahilan upang sila yayaman. Sila yung mga tao na inaakala ng mga mangmang na sila ay walang pangangailangan dahil hindi sila namamalimos. Subalit makikilala mo sila sa kanilang mga katangian na sila nga ay nangangailangan. Kung ikaw ay tunay ngang merong bukas na pananaw at puso sa kanilang mga kalagayan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi lahat ng mga nangangailangan ay namamalimos at hindi lahat ng mga namamalimos ay tunay ngang nangangailangan. Kaya mga taong ito ay dapat hanapin din natin upang sila ay ating mga matulungan sila na mga hindi namamalimos sa mga tao. Na kung tutulungan nga natin sila, sinabi ni Allah, وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. Ano mang itutustos ninyo alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala na kabutihan, tunay na si Allah rito ay nakaalam. At dahil nalaman ito ni Allah, siya rin ang maggagantimpala nito, insyaallah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa usapin na ito ng pagdami ng mga Muslim na nasalanta ng mga sakuna, alalahanin natin na maaari rin naman na magbibigay ng sadaka kahit ang mga tulad natin na may hirap. Dahil isa sa mga misconception o maling akala ng mga tao tungkol sa sadaka ay ito ay hinihiling lamang mula sa mga mayayaman. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga sahaba radiyallahu anhum, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo, hindi siya naging mayaman. Subalit nakikilala sila sa kanilang pagiging mapagbigay. Sa kanilang pagiging mapagbigay na sila ngang mga tao na pinuri ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, alladhina yunfikuna amwalahum bil-layli wan-nahar sirra wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na silang mga nagtutustos ng kanilang mga yaman sa gabi at araw, ng hayagan at lihim, na para sa kanilang gantimpala mula sa kanilang Panginoon, at wala silang anumang katatakutan at anumang ikalulungkot. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa usapin ng pagbibigay ng mahirap ng kanyang sadaka, sinasabi nga na maaring mas malaki ang gantimpala ng sadaka ng mahirap. Dahil kapag ang mahirap ay nagsadaka, maaaring ibinibigay na niya ang lahat. Maaaring ibinibigay na niya ang lahat ng natitira sa kanyang pera. Meron na lamang siya 10 piso sa kanyang wallet, subalit ibibigay pa niya ito lahat sa pagtugon sa pangangailangan ng mga Muslim. Na dahil dito siya ay magkakaroon ng mas malaking gantimpala kaysa sa mayaman. Mayaman na nagsasadaka nga, subalit ang sadaka na ito ay maaring barya na lamang kung ihahambing sa kabuuan ng kanyang yaman, o kaya ay basura, waliyadu billah. Mga bagay-bagay na hindi niya kailangan, kaya ito ay pinamimigay na lamang niya sa mga mahirap. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mahirap at ang mga nasalanta na karapat-dapat sa ating sadaka ay hindi mga basurahan na binibigyan natin ng mga bagay na hindi natin kailangan. Sila ay mga kapwa natin mananampalataya na unang-una ay mayroong karapatan sa atin, sa ating pagtulong at sa ating pagtugon sa mga pangangailangan nila, insyaAllah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tulad nga na nabanggit ko kanina, hindi lahat ng mga nangangailangan ay namamalimos. At hindi lahat ng namamalimos ay tunay ngang nangangailangan, kaya marapat tayong magiging maingat sa usapin na ito. Hindi lamang sa usapin kung tayo ay magbibigay ng limos sa sinuman, bagkus unang-una sa ating mga sarili, kung karapat-dapat ba sa atin ang mamalimos. Ang pamalimos, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang unang hukom dito, ito ay hindi kaaya-aya sa lahat ng kalagayan ng mga tao. Kung sila ay mahirap man, hindi rin ito kaaya-aya dahil mas hinahangad sa mananampalataya na siya ay magsisikap na maghahangad ng biyaya ni Allah. Dahil ipinahintulot naman ito sa mga mananampalataya. Tayong mga Muslim, alhamdulillah, sa umma na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit Jumu'ah ay pinahintulutan tayo ni Allah na magtrabaho. Samantalang ang mga Hudyo, pinagbawalan sila ni Allah ng napakaraming mga bagay sa araw ng kanilang pangilin, sa Sabat, sa araw ng Sabado, kabilang narito ang pagtatrabaho at pagnenegosyo. Subalit ang mga Muslim, bago mag-Jumu'ah ay maaari silang magtrabaho o magnegosyo, at pagkatapos ng Jumu'ah ay maaari na naman silang maghangad ng mga biyaya ni Allah. Subalit, pagdating sa usapin nga na ito, ipinagbabawal naman ito sa sino mang meron namang kakayanan na tustusan ng kanyang sarili. O kaya ay namamalimos sa layunin na payamanin na lamang ang kanyang sarili sa pamagitan ng pamamalimos. Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang babala, man sa'ala nasa takathuran fa innama yas'alu jamaran.
Sino man sa inyo, sino man sa mga tao ang namamalimos upang magpayaman lamang, tunay na siya ay namamalimos lamang ng apoy, ng baga mula sa mga tao. Ng bawat sentimo na natatanggap niya, na kanyang ipinamamalimos sa mga tao ay magiging pananagutan lamang niya, at ito ay may karampatang parusa na ito ay tulad ng apoy na kanyang kukunin mula sa mga tao dahil ito ay pinagbabawal sa kanya. Gayun din, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna sadaqata la tahillu li ganiyin walalladhi marratan sawa." Ang sadaka ay hindi pinahintulutan na ibigay sa sino mang mayaman o sa sino mang merong malusog na pangangatawan. At ang tinutukoy dito na sadaka siyempre ay sa konteksto ng zakah. Subalit mauunawaan din natin dito mula sa hadith na ito ang dalil na hindi rin mainam para sa sino mang meron namang yaman na tustusan ng kanyang sarili o kaya meron namang malusog na pangangatawan upang makapagtrabaho at makapagnegosyo na siya ay mamamalimos pa sa mga tao para sa kanyang mga personal na mga pangangailangan. Pero siyempre mga kapatid sa pananampalatayang Islam, inihiwalay natin dito ang usapin ng mga lehitimong pagkolekta ng mga sadaka o pagkolekta ng mga ambag para sa mga serbisyong Islamiko na pinihintulutan naman. Subalit ito ay marapat sa anyo ng katamtaman at makatwirang paggasta. Dahil maaring ang tao, iniisip niya siya ay gumagastos sa dawah. Subalit ang dawah naman niya ay ginagawa niya sa isang magarbo o mapagmalabis na paraan. Halimbawa niyan, bakit mo paglalaanan ng malaking pondo, bakit ka mamamalimos ng pondo para makapagdawa sa buong Pilipinas, samantalang una mong dapat dadawahan ang iyong paligid, ang iyong mismong lugar na doon ka dapat nakatutok at nagpapayaman dito sa Islam. Kumbaga, nagpapayaman ng mga Muslim sa kanilang kaalaman at pagiging matuwid at nagpapakalat ng tunay na katuruan ng Islam, na pinagyayaman mo ang Islam sa pamagitan ng iyong pananatili sa lugar na iyon. Bakit mo gagawin? Kailangan mo pang mamalimos. Manghihingi ka ng motor, manghihingi ka ng gasolina, manghihingi ka ng ticket, manghihingi ka ng panghotel. Para saan? Para magdawa sa ibang lugar na wala ka namang obligasyon na pumunta roon dahil ang iyong namang obligasyon ay ang magdawa sa sarili mong lugar. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, siyempre magiging kalabisan na rin kung ang pinamamalimos mo sa dawah ay mga bagay-bagay na rin na may pagmamalabis. Nangolekta ka ng pangkuryente, pambayad ng kuryente dahil sa opisina mong aircon na wala namang programa, o kaya kung ano-ano pang mga pagmamalabis na pinagkagagastusan sa dawah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Tayo ngayon ay nasa panahon na maraming mga kapatid ang nasalanta ng bagyo at ang mga pag-ulan at pagbaha, at marapat para sa atin ang tumugon sa kanilang mga pangailangan bilang mga kapatid sa pananampalatayang Islam.